Hey guys, ayun, update ko lang pala kayo sa mga betta nga natin dito. Ayan, so meron tayo dito mga full red betta na available, half moon. Ayan, so ito yung mga male ko dito. Ayan, ang gaganda niyan guys. Ang healthy. Maganda ng kulay. Tapos kung naghahanap din kayo ng female na half moon is meron din kami ditong mga available. Hindi siya nagpo-focus. Ayan. Tapos ayun, meron pa rin tayong available na double tail male na betta. Ayan, itong isa ay color blue. And ito naman yung isa natin. Yun nga lang is wala kaming female na double tail guys. Male lang yung available dito sa amin. Tapos, ito naman yung mga HMPK female namin. Ayan, ready to breed na tong mga to. Ayan, ito HMPK, 100 pesos. Ayan, ready to breed. Ito naman yung mga half moon female namin. Ayan, ito pa. Ito yung male. Ayan, so yung location nga namin sa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. So kung kailangan nyo ng betta or gusto nyo ng betta is madami kami ditong available guys. Ayan, alagang-alaga namin yan.